Even get to cross.
Hey, hey, hey! What's up sa inyo mga kempyong? Keith Escobia nga po pala. At nagbabalik na naman tayo sa isang panibagong video. At sa video ito guys, eh, panigurado napapansin nyo, eh, iba na yung background natin. Medyo nagpa-practice tayo ngayon sa green screen, kaya ganyan yung background natin. So, ayun na nga. Sa last video ko, sinabi ko to sa inyo. Ayun, naisip ko bumili ng second hand and nabili ko siya ng murang-mura lang talaga guys. So, pag-usapan na lang natin sa next video natin. Sasabihin ko nga kung magkano ba yung bili natin sa D S L R natin. Second hand lang yun guys ha. So, nabili ko siya ng eight two. So, natawaran natin siya guys. Actually, ang benta nun sa akin, nine K. So, yun, kinausap ko siya na hindi kaya ng budget, na hanggang, hanggang ganun lang yung budget ko. So, binabaan niya, ginawa niyang eight two. So, binili ko ng eight two yung body. Body only lang yun guys ha. Tapos, binigyan niya na lang ako ng free na S D card, na micro S D card. Nabili ko naman yung lente ng hiwalay. Naghanap lang ako din ng mura-murang lente. Kit lens lang yun guys ha. eighteen fifty-five millimeter lang yun. Naghanap ako ng mura sa market ng ganun na at nabili ko siya ng two K. two K lang. Yun, bali na nabili natin all in all yung camera natin ng ten two. Yan. Dito na rin sa video ito, tuturuan ko kayo kung paano makabili ng second hand D S L R. Yan. Paano ba makakabili ng second hand D S L R? Una, syempre, pupunta ka ng Facebook, sa market. Pero sa market kasi medyo alanganin ako, kaya sumali ako sa mga group. Sasali kayo sa group, maghanap lang kayo, mag-search lang kayo D S L R second hand. May makikita kayong mga legit na group. So, sa pagbili ng second hand D S L R, ano nga ba ang titingnan natin? Syempre, ang titingnan natin, una is yung location na nagbebenta. Kung bakit nga ba location ang una mong titingnan, eh para ang unang-una mo dapat tingnan, mode of payment, eh dapat may C O D siya guys. Cash on delivery, o di kaya meet up. Yan. Kapag nakita nyo naman na ang mode of payment niya ay payment first, medyo alanganin ako dyan guys. Although meron naman mga legit na ganun na seller, eh alanganin talaga kasi halos lahat ng scammer eh nandun sa payment first. Kung kumbaga kung yun yung in-entertain mo na seller, kapag nagmamadali-madali ka sa pagbili tapos sabi niya sa'yo na payment first tapos pumayag ka, uh, siguro mga ninety percent may <laughs> scam ka. So ten percent lang talaga yung legit na seller ng ganun. Ay sa cash on delivery naman guys, ang ano nyo dyan, di ba, Lalamove, mga ganyan. Kausapin nyo yung seller pag kina, habang nasa chat pa lang kayo, kausapin nyo na na kung pwede ba na i-check mo siya habang, i-check mo muna siya bago mo siya bilhin. So sasabihin nyo naman yun sa rider.
So kapag pumayag, ayun, check mo muna siya guys. Ganon din sa meetup, dapat i-check nyo muna siya. Dapat test all you want ang mangyayari pag nag-meetup kayo. So kapag nag-meetup kayo, ano nga ba yung mga dapat mong tingnan? Ang dapat mong tingnan, una, yung shutter niya na lalabas na lang dito sa screen kasi hindi ko na mapapakita sa inyo yung camera guys kasi tinatamad na ako kunin sa lagayan. Kasi naitabi ko na. Ang una mong titingnan eh yung shutter niya. Yung sa, ano, shutter ba tawag doon? Basta yung nasa taas niya, kung crispy pa yung tunog. Pag inikot mo siya, kung maayos pa ba at gumagana yun, okay yun. Ang pangalawa, yung loob. Yung loob mismo ng camera. Kung wala bang fungus, mga dumi-dumi, dapat malinis siya guys. And yung panghuli naman, sa body to guys ah. Yung panghuli, ang dapat mong tingnan ay yung vignette sa screen. Dapat wala siyang vignette guys. Kasi kapag, kapag may vignette, sabi, kahit sabihin natin hindi naman siya nakaka-apekto sa performance ng camera mo, hindi ko siya ma-advise sa inyo na bilhin. Kasi syempre, sa performance ng camera, walang problema. Pero sa performance mo, na example kung nagpa-practice ka pa lang, kagaya ko, eh, mahirap, mahirap gumamit ng may vignette na camera. Pagdating naman sa lente guys, basta wala siyang fungus sa loob. Basta malinis yung lente, yun, bilhin nyo yun. So, ayun lang yung mga advice ko pagdating sa pagbili ng D S L R. At ang mapapayo ko rin kapag bumibili kayo, huwag kayong magiging bogus. Kapag alam nyong hindi nyo na mabibili yung camera, sabihin nyo na agad sa seller kasi yung ibang seller, syempre, nag-a-aksaya din sila ng oras sa inyo tapos hindi mo siya kakausapin kasi hindi mo na siya bibilhin, di ba? So, i-inform nyo yung seller na hindi nyo siya mabibili para hindi nyo sila mabogus. So, ayun. Unawain nyo din yung mga seller. Dapat ganun tayo guys. Pagkatapos naman, huwag kayong magtitiwala agad-agad pag payment first, lalo na doon sa mga group na, sa group na sinalihan ko ngayon, eh, marami nang nai-scam kasi nga medyo nagiging in demand na rin yung D S L R ngayon kasi nga maraming gustong bumili. Huwag kayong magpapaniwala sa payment first kasi halos marami, ngayon lang, medyo nakaraang linggo lang, sunod-sunod na yung mga nai-scam kasi naniniwala sila sa payment first. And syempre, mga nagmamadali din sila and excited sila magkaroon ng camera. Nararamdaman ko rin naman yun nung di pa ako nakakabili. Pero kung hanggat maaari, iwasan nyo yung ganun. Mas prefer ko talaga yung C O D tsaka meetup. Yun. So, ayun lang guys. Hanggang dito na lang to at bago yun, panoorin nyo muna tong unboxing ko ng tripod. Uh, shoutout kay Adrian Neneng sa pagbigay ng tripod sa atin kasi nalaman niya na may D S L R na ako at binigyan niya ako ng, ano, ng tripod kahit mumurahin lang sa, nabili niya lang sa Lazada. So salamat pa rin, di ba? Kasi magagamit pa rin natin siya. So, lang. Hanggang dito na lang. Bye.
Ano ano yun? Yung? Slime? Ano yun? Ay, umaakit yung hagdanan yung aso niyo. Ya, papansin! Ya! Yung ibang aso takot sa ano eh. Sa hagdan. Hindi, hindi marunong umakyat. Ay, ano. Maybe. Nakahanap na ng buyer sa M L K, kaso ano, nagbobo lang niya. Bibenta ba M L mo? Hmm. Hindi, nakahanap ko siya. Dito pa eh. May baho. Eh. Pwede siya maliit lang eh, no? Ay. Ah, okay. Going. Mababa lang. Ay, sakto lang. Hindi siya yung mataas. Oo. Natataas pa. Tataas pa tayo eh. Hindi na. Dito? Bakit kung tataas pa yan? Ayaw, dito. Meron yan, meron ko eh. Ah, ito. Meron. Kasi ito, dito.
Bang, bang, kang, leng, kang, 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 kang.
When we come to see the teddy bear here to play. If you don't come play with us, then we will kill you.
Mommy? Mommy?